Pudpud na guys. Diba? Kaya nakita ko may konting gasgas, kaya buti nakita natin agad. Kailangan i-check ng mga brake. Sa loob wala naman guys, wala siyang tama. Dito lang talaga, pudpud. Konti lang naman. Hindi siya malalim. Slight lang. Kung meron tayong liha, pwede pa itong iliha para maging pino. Pero okay lang kasi hindi naman siya ganun kalalim. So, check natin ngayon kung anong number yung nasa likod. Pero mukhang number ano siya. 14 yata ito. Gamit natin guys. Set ng back lens. So mukhang number 14, 15 yata yun. Hindi ko sure. Check natin na lang. So dadalawa lang itong andito. Pwedeng baklasin. Ito lang. Para sa caliper. Ito. Itong dalawang tornilyo lang na to. Ito at saka yung nasa baba. So, simulan na natin magbaklas. Kailangan natin luwagan. Yun. Luwagan na guys. Ang caliper natin. Number 14 nga pala to. Ginamitan ko ng socket to. Ayun, natanggalan natin.
Pwede bunutin na itong buong caliper na ito. Yan. Diba? Bilis lang bunutin, diba? Ngayon, ito. Mabigat siya tong caliper kaya hindi mo siya pwedeng ibitin na gano'n kasi madadali tong hose. Kailangan natin ng tali or dito. Pero kamay, baka mahulog. Bangal ang ano mo. Dito na lang. Pasan safe kasi mabigat to eh. Yun. Palitin na rin pala tong ano natin. Ah. Shock. So, may dalawang spring. Tatanggalin mo tong spring. Clip na itong pad. Tatanggalin mo. Yan. Tatanggal na yung dalawang clip. Ito yung pad natin. I-slide mo lang tong pad pag ganito. I-slide mo lang ng konti, angat. Tapos madudukot mo na siya. Diba? Wala na talaga. Pudpud na. Yan o. Unang matatanggal dun sa taas, tapos sa baba. Kasi yung baba nito, meron siyang clip. Kung makikita mo to. Yan yung pinakalock niya sa baba. So, kaya una mong tinatanggal dito yung taas. Iaangat mo lang siyang ganun, tapos matatanggal na. Huwag kang matakot na iangat. Pero kailangan mo medyo lakasan. So, gaya dun sa una kong video, ito yung papalit natin. Bendix brand. Bendix brand. Okay naman tong Bendix. Tested na ng mga kagrupo natin. So, ito rin yung rekomenda sa grupo eh. Mag-Bendix ka na lang, pre. Sabi. Makapal siya. Okay. Usually, dapat meron tayong liha. 1,000 ba? Para medyo pudpud din.
Dito sa taas guys, itong dalawa na to. Kung saan nakakabit yung caliper, humahawak sa caliper. Itong dalawa, baba, taas. Kailangan naglalaro to, dapat may play, naglalaro. Itong, hindi ko alam kung anong pangalan nito eh. Basta itong humahawak sa caliper. Slider ba? Siguro slider. Tinanggal ko rin kasi liligyan natin rin ng grasa. Kasi kailangan, ano na siya, nangingitim na yung grasa niya eh. May play to dapat. Bali itong ginawa ko guys, kasi wala tayong puller para i-press yung piston. Inano ko na lang ng nut screw, pero dapat alalayan nyo lang yung throttle disc nyo. Okay. Kasi gawa nga ng manipis na yung pad. Manipis na yung brake pad natin, palit tayo ng bago. So sisikip, hindi niya maipapasok. So kailangan i-press nyo yung piston dapat. Ihigpitan natin ng todo to. Kailangan natin kontrahin. Kung may thread lock tayo, okay sana eh. Pero dahil wala tayong thread lock, kukontrahin natin dito to. So dito sa loob, 15. Size 15. 15 yung loob. Ayan, kontrahin na. Mga tools natin. Ayan. Kontrahin natin dito. Tamang higpit lang. Okay. Tapos tayo sa kanan. Okay guys. Babalik na natin itong gulong. Lilipat tayo sa kaliwa. Lipat tayo sa kabila. Sa kaliwa naman.